Viral ngayon sa social media ang pag-unfollow ng aktres na si Kathryn Bernardo sa ex-boyfriend na si Daniel Padilla at ilan pang kilalang personalidad. Ikinagulat ng marami ngayong araw ang pag-unfollow ni Kathryn kay Daniel dahil maaalalang November pa nang isapubliko nila ang kanilang breakup. Ngunit nanatiling naka-follow ang dalawa sa isa't isa sa Instagram. Inakala pa nga ng marami na unti-unting nagkakaayos ang relasyon ng mga ito dahil makailang beses na nakitang magkasama ang dalawa sa ilang events na dinaluhan nila at hindi din naman ito nag-iiwasan. Ngunit ikinagulat nga ng ilan nang i-unfollow na ni Kathryn ang dating boyfriend matapos lamang nilang umattend ng kasal ng kaibigan na si Robi Domingo. Dahil dito ay naging malaking palaisipan sa maraming fans ang ginawang ito ng aktres. Ngunit ang mas ikinagulat pa nga ng ilan ay kung bakit pati ang ilan sa mga magagaling na aktres ng kanilang henerasyon na sina Julia Barretto, Liza Soberano at Gillian Vicencio ay in-unfollow din ni Kathryn sa Instagram. Kaya naman hindi maiwasan ng ilan na magkaroon ng kanya-kanyang haka-haka patungkol dito. May ilan na nagsasabing baka raw naglilinis lamang ng Instagram account ang aktres sa pamamagitan ng pag-unfollow. Ngunit nagkagulo nga ang ilang mga fans nang sabihin ng ilan na baka insecure lamang si Kathryn sa ilan sa kanyang mga in-unfollow. Dahil dito'y niresbakan ng mga fans sa mga bashers na nagsabi nito kung saan ayon sa kanila, matagal na umanong naka-unfollow si Kathryn kay Liza kahit noon pang kasagsagan ng breakup nila ni Daniel. Gayunpaman, may ilan ding nagsabi na maaaring nalink ang mga ito sa aktor habang nasa relasyon pa sila ni Kathryn at ngayon lamang nalaman ng aktres. Narito ang ilan sa mga komento ng ilan tungkol dito. Kath, may attitude or just insecure? OMG, matagal nang hindi naka-follow si Kath kay Liza. Chinek ko last year, nung unang issue na unfollowan. So feeler naman ng mga fans ni Liza para isipin yung insecure si Kath sa idol nyo. Pero nakatrabaho pa ni Kath at DJ si Liza before, or baka lahat talaga ng mga na-link, crush, or nagka-crush kay DJ. Ang dami nun. Call me whatever you want, pero naniniwala talaga ako kay Gasa. Lalo sa part na sinabi niyang maraming naging babae si DJ. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, kundi marami. It's scary how we think innocent mga idol natin when we do not know what's really happening behind cameras.
Samantala, naging issue rin itong nagdaang araw ang video mula sa kasal ni Robi, kung saan makikitang katabi ni Donny Pangilinan si Kathryn na sumasayaw at tila binabantayan nito ang aktres. Binigyan kasi ng malisya ng ilan ang pagsasayaw ng dalawa na siyang kaagad namang binigyang linaw ng aktor. Paliwanag ni Donny sa isang interview, "Siyempre wedding ng friend namin yun. We had a great time. Lahat naman kami friends sa showbiz. So binabantayan namin ang isa't isa. Yun lang yun. I think for me is, having peace of mind na friends kaming lahat and okay kami. Enjoy namin yung trabaho namin and that's the most important thing." Sa ngayon ay wala pang pahayag si Kathryn patungkol sa mga isyong ito.